Magandang araw, mga kaibigan, welcome back po sa aking channel. Kamusta po kayo? So mga kaibigan, meron tayo dito mga ginagawa mga paminto ng kitchen cabinet para sa kitchen cabinet na mga na yon. So medyo marami itong ginagawa natin kasi 10 unit ito yung ating ginagawang cabinet. So, ngayon mga kaibigan, meron dalawang klase ng paglalagay ng liston sa mga pinto na ganito. So alin kaya dito sa dalawang ito ang tama sa paglalagay ng liston? So may ginawa akong dalawang paraan ng paglalagay ng liston. So i-share ko sa inyo kung alin ba dito ang tama kung talagang tunay na karpintero ang gumagawa. Bale ito mga kaibigan ng isa sa ito mga kaibigan ng isa sa ano ng sa klase ng paglalagay ng liston. So nakatutok lang siya. Yan. Bale mga kaibigan, yung ganito pagkakabit ng liston eh mali. Hindi dapat ganito ang naglalagay ng liston kasi makikita nyo. Kaya tayo naglagay ng liston para maging makinis yung ating tabihan, yung ating edging ng ating mga plywood. So pagka ganito paglalagay natin, ibig sabihin, nandun pa rin yung kanyang kaspang at mahihirapan din tayo dyan pag halimbawa nagbawas tayo, nagkatam kasi mahirap katabi niya pagka ganito nakabalagbag. Bali mga kaibigan, so ito nga mga nakabitan na. Bali, ang tamang pagkakabit mga kaibigan ng liston sa mga pinto ng cabinet ay dapat nakakanto mesa. Yan. Dapat nakakanto mesa itong kantuhan na ito ng liston para malinis ang tingnan. Yan, dapat nakakanto mesa mga kaibigan. Kumbaga din sa isa. So ganito siya. Ganito ang pinakang edging niya. <clears throat> At isa pa mga kaibigan, bakit ba na nilalagyan natin ng ganitong liston ang mga plywood natin? So ito, kaya nilalagyan natin ng liston ay para maging makinis yung kanyang tabihan, itong mismong edging ng kanyang plywood. Kumbaga doon sa walang liston, kagaya nito, makikita yung mga pinaglagarian. Kumbaga, Makikita yung mismong gaspan ng kanyang pinaglagarian. Kaya nilalagyan natin ng liston dyan. At ang isa pang pinakang purpose ng liston ay para yung pinakang crack ng mga plywood ay napipigilan niyang bumitak. Siya ang pumipigil sa ating plywood para hindi magbitak. Kasi ang plywood naman natin, mga ano lang yun, sapi-sapi lang yan. So siya pumipigil para matanggal, hindi matanggal yung mga sapin, yung mga dikit-dikit ng plywood natin yan. Yung marami mga kaibigan, bali 10 unit yung ginagawa akong pinto ng mga cabinet.